Ayan guys. Good morning guys. Good morning mga kabiyahero. Ah, nandito tayo ngayon kabiyahero sa uh, North Star Mall, Alibago City of Ilagan. Kasi guys, may natanggap ako na uh, text message ng L B C. Kasi meron daw akong kukunin sa L B C. Uh, may nat- natanggap ako ng message guys. So, kung sino man yun nagpadala, nagpapasalamat po ako. Maraming maraming salamat. Nandito tayo ngayon guys sa L B C. L B C. Yan guys, nandito tayo ngayon nakapila. Kukunin yung padala dito sa L B C. Alibago North Star Mall, Alibago, City of Ilagan.
Yun, ah uh, magandang hapon, ay magandang gabi guys. Ah, uh, gabi na po. Ah, uh, yun. Ah, uh, anong araw ngayon? Ah, uh, December twenty-one guys, December twenty-one. Guys, ah, uh, lucky, napakasaya ko. La, uh, lucky day ko ngayon kasi yun nga, kaninang umaga guys, ah, uh, siguro mga one, twelve or one P M kaninang umaga, kanina, tanghali, uh, nakatanggap po ako ng message galing po sa L B C, guys. Galing sa L B C. Yun. Ah, uh, parang kinakabahan ako. Kinakabahan ako sa galak, saya, kung ano yung kwan. Kasi, guys, pag L B C, alam na natin na padala. Ah, uh, padala nga, hindi naman siguro pera, di ba? Pero yung inisip ko sana pera, kasi yun nga, uh, kapos tayo sa pera dahil nga sa nagdaan na baha. The two times na tayong binaha. Yun, uh, fortunately, sobrang saya ko kanina. Uh, pagdating ko dyan sa may Alibago, dun, Alibago North Star Mall. Uh, doon ko kinuha po kasi sa gilid nun nandun po yung L B C. Uh, sobrang saya ko. Grabe, uh, napakasaya ko ngayon dahil uh, nakatanggap ako ng regalo. Which is, uh, yun, um, di ko, guys, pasensya na kasi hindi ko maano yung sasabihin ko kasi sa tuwa ko, sa saya ko. Uh, sa Ilocano nga, uh, gapo ti ragsak ko guys, hangkong uh, may straight ti agsarita, magul na magulguluan na. Gapo ti ragsak ko guys. Uh, yun nga guys, uh, kanina habang nagpapatakbo ako ng sasakyan, kasi nandun ako kanina sa mga bats ko, nag-uusap kami about dun sa gagawin ngayong Christmas party, eh, biglang may nag-text guys. Uh, yun, uh, nung nag-text sila, may nag-text sa akin, pagkita ko nung message ko, uh, L B C. Wow, sabi ko, ano kaya to? Sabi ko, nag-isip na ako, kanina papunta doon kung ano yung uh, padala. Ipapadala nila sa akin. Yun. Ah, uh, yun nga, yung text sa akin guys, kasi nagtaka ako, bakit uh, nung nandun na ako, pagkakuha ko nung regalo, uh, padala, is yun. Grabe. Tuwang-tuwa ako guys kasi yun nga, uh, unexpected na makatanggap ako ng ganong klaseng regalo. Uh, una nga, uh, may nagregalo na sa akin this December. Uh, yun, papasalamat ako kay From Kawayan, kay Sir Jim Labog kasi niregaluhan ako. Ngayon dito guys, hindi ko siya ma-shout out or mapagsabihan ng pasasalamat kasi yun nga, uh, ang nilagay lang niya dun sa L B C is uh, from viewers, from your viewers, your supporters, and your uh, tawag nito. May isa pang nakalagay dun guys, uh, makikita nyo. Ay sorry, nandun pa sa sasakyan. Uh, makikita nyo kasi guys, uh, kung sino ka man po, sir, kung sino ka man po, sir, madam, na nagbigay sa ganyang klaseng regalo ngayong December sa akin, uh, sobrang pasasalamat ko po. Uh, yun nga po sana, mas maganda nga po sana kung Uh, naglagay kayo ng name nyo para sa ganun ay mapasalamatan ko kayo ng buo. Pwede ko rin kayong pasalamatan ng buo, pero mas mabuti sana kung nagbigay kayo ng pangalan nyo para sa ganun mapuntahan ko kayo kung saan man kayo lugar para sa ganun uh, personal ko kayong makausap at magpapasalamat dahil sa binigay nyo po sa akin na regalo. Uh, hindi ko expected na ganun. Uh, dahil sa pagbablog ko, dahil sa pag-upload ko ng videos, uh, nagustuhan nyo po yung uploaded ko na videos. Uh, laking pasasalamat ko po dun. Uh, napasaya ko kayo kahit sa sandaling time lang na panonood nyo sa mga videos ko. Uh, siguro natanggal naman yung mga problema sa buhay at saka uh, napasaya ko kayo talaga. Dun, dahil doon sa mga videos ay natuwa ako dahil nagbigay talaga kayo. Siguro naging masaya kayo talaga sa na panood nyo na videos ko. Uh, yun, uh, dahil doon sa binigay nyo po sa akin, sir or madam, kung sino ka man po, uh, laking pasasalamat po. Galing po sa, yun, medyo mapapaluha ako. Galing po sa ano ko, puso ko, na sobrang nagpapasalamat po ako sa inyo. Saludo po ako, sir, madam. Uh, sir or madam, kung sino ka man po, uh, na sumusubaybay sa aking videos, uh, sobrang pasasalamat ko. Dahil yun nga, nagbigay ka pa ng blessing ngayong December sa akin. Uh, yun, dahil doon, uh, kailangan na kailangan ko talaga yun. Uh, kailangan ko sa pagbablog ko. Magagamit ko yun. Uh, yun, sobrang pasasalamat ako. Uh, yung bagay na yun ay kung hindi man kita mapasalamatan ng personal, nandyan po sa taas si God ang magbabalik ng magbabalik magbabalik ng blessing at na binigay mo sa akin at ibabalik niya sa iyo yung kagandahan ng loob nyo na binigay nyo sa akin. Uh, laking pasasalamat ko talaga. Uh, yun nga, uh, grabe. Tuwang-tuwa ako sa binigay nyo, sir or madam. Tuwang-tuwa po ako. Uh, sana um, pagpalain kayo ng Jesus sa daily activities nyo. Sana hindi uh, Hindi kayo pababayaan ng ating Poong Maykapal dahil sa kabaitan nyo. Uh, yun. Uh, grabe. Grabe guys, grabe, grabe. Sobrang saya ko ngayong December. Uh, grabe, dumating yung pandemic. Kinakapos na ako dahil sa ganyang sitwasyon, pandemic. Tapos binaha pa kami dito sa barangay namin. Uh, pero yun nga, dalawang beses na kaming binaha, pero nandyan pa rin si God. Siya pa rin ang nandyan na gumagabay sa atin. Uh, yun, hindi ko expected na makatanggap ako ng regalo. Uh, yun, uh, laking pasasalamat ko talaga. Uh, ang in-expect ko nga ay galing, may manggagaling sa batch ko. Pero yun pala, uh, meron na palang mas nauna. Ah, uh, yun nga, uh, kagabi nga hindi na nga ako makatulog. Uh, yan pala yung blessing na darating sa akin. Yun, uh, then, yun, shout out talaga sa'yo, shout out at nagpapasalamat ako kung sino ka man po, sir, na nagbigay sa akin ng ganyang regalo ngayong December ay lubos po akong nagpapasalamat. Uh, grabe guys, grabe, grabe sir. Uh, salamat dahil nga lang sa mga videos na ina-upload ko eh uh, na-appreciate nyo po at lubos na na-appreciate nyo at nagustuhan dahil nga nagbigay pa kayo ng regalo galing sa inyo, binigay sa akin. Uh, grabe, uh, hindi po ako makapag halos makapagsalita dahil nga sa tuwa, galak na naka, nakagbigay kayo ng regalo sa akin. Okay? Uh, sana mas marami pang katulad nyo na ganyan. Uh, binibigay yung blessing. Ang blessing na dumadating sa akin, maliit man na bagay or malaking bagay, yan ay napakalaki para sa akin. Sobrang napakalaki. Uh, yun. Saludo ako, sir. Saludo ako sa binigay niyo po sa akin. Uh, yun. Ah, nandun pala sa sasakyan. <laughs> Sorry, mamaya uh, ipapakita ko. I-vlog ko. Ipakita ko kung ano yun. Uh, grabe. Kanina nga guys, habang pagkuha ko, pagsakay ko sa sasakyan ko, pagsakay ko, yun. Yung excited ba? Excited ko ba? Talagang tinanggal ko na dun sa balot niya. Tinanggal ko na yung balot dun niya sa L, naka ano eh, nakabalot sa L B C. Maliit lang siya. Maliit lang. Tinanggal ko na.
Dahil sa tuwa. Pero hindi ko pa nakita ng mabuti. Uh, ngayon, uh, titignan natin. Uh, maya, kunin ko sa sasakyan para makita nyo rin. Okay? Uh, okay, uh, sa lahat ng mga viewers ko, um, Merry Christmas and Happy New Year sa inyo. Uh, ganun din sa nagbigay sa akin ng regalo, lalo na sa iyo, sir or madam, sir. Uh, nakalagay lang doon uh, your viewers, supporters, and so, uh, grabe, uh, grabe yung magpapasalamat talaga sa iyo. Uh, Merry Christmas po sa inyo, family, and Happy New Year. Sana gabayan lagi ng Poong Maykapal ang iyong family, family dahil sa napakabait nyo sa akin, sa akin, lalo na sa akin. Ah, uh, yung binigay nyo po na yun na bagay ay yun nga, nag, napag-isipan ko kanina. Sinabi ko kanina sa mga batch ko ng college, yung grupo ko, gru, ah, grupo o yung may grupo kasi kami sa batch, eh, halos napaluha nga ako kanina sa kanila dahil sa tuwa na nakatanggap ako ng ganyan. At sabi nila, uh, pagbutihin mo, sabi, yung ginagawa mo, sabi. Kaya nga, uh, nagi, kayo ang magiging inspirasyon ko, sir, dahil sa binigay nyo na regalo sa akin, blessing, uh, yun ay gagamitin ko para sa araw-araw or tuloy-tuloy na pag-vlog ko, pagbibideo, pag-upload ko sa uh, channel ko para mapanood nyo or sa lahat araw-araw. Uh, yun, uh, nabigyan ako ng challenge na ipagpatuloy talaga itong pag-vlog ko. Okay? Uh, mamaya, mm, papakita ko sa inyo. Uh, kukunin ko yung uh, regalos galing sa inyo. Okay? Ayan, saglit. Saglit po. Okay? Yan guys, oh. Ah, yan oh. Alam niyo, Merry Christmas and Happy New Year. Yun, guys. Uh, dito po. Yan, nakalagay po, oh. To Pambansang Biyahero from your viewers, supporters, and sponsors. Ah, uh, sir, kung sino ka man po, uh, nagpapasalamat talaga ako sa inyo dahil sa binigay nyo sa akin. Ito po, makikita nyo po. Dahil sa binigay nyong regalo sa akin, uh, laking pasasalamat ko talaga sa inyo. Yun, uh, saka dun sa L B C na pinagkuhanan ko. Salamat, salamat, salamat. Okay? Uh, guys, ito na po siya guys, oh. Wow, guys, oh. Yan. C fifteen guys, C fifteen. Okay?
Realme. Realme. Wow. Salamat po. Salamat. Salamat. Maraming maraming salamat po. Yes! Hey, salamat. Salamat talaga. Salamat guys. Salamat. Kung sino ka man po, sir, maraming maraming salamat po sa iyo. Maraming maraming salamat talaga, sir. Uh, sana uh, darating yung araw na uh, magpapakilala ka, sir, para sa ganun eh uh, personal akong pupunta sa iyo na magsasabi na nagpapasalamat in personal kasi mas maganda talaga, guys. Sir, uh, ito po, ganda. Expect ko kasi ano, galing sa uh, ibang bansa. Mayroon kasi akong supporter galing ibang bansa. Mga kasamang vlogger. So, unexpected na nakapag... Ewan ko kung vlogger ka, sir, or sino ka man po. Uh, kahit sino ka man po. Papasalamat ako sa iyo. Sir, maraming maraming salamat po talaga dito. Wow. Guys, tingnan nyo guys. Yan. Wow, guys. Magagamit ko po to sa pagbablog ko, okay? Salamat po, sir. Maraming maraming salamat po talaga, sir. You know. You know, you know. Wow, guys. Oh, you know, guys. Oh. Wow, guys. Whew. Sir, maraming maraming salamat talaga sa binigay mo. Wow. Ah, uh, grabe, napakasaya ko dahil sa regalo na inabot niyo po sa akin. Grabe, oh. Kung vlogger ka man kayo, sir, uh, i-message nyo lang ako para masuportahan ko kayo, or kung ano man po kayo, negosyante or ano, uh, dahil viewers ko kayo. Message lang po kayo, sir. Message lang po. Mm, so support po ako kung ano man yung business na meron po kayo. Okay? Oh, salamat po. Grabe. Sobrang salamat po. Realme na cellphone binigay po sa akin. Regalo po sa akin. Uh, unknown po. Uh, your viewers, sabi lang niya. Your viewers. Yun po. Uh, ibig sabihin, nanonood siya sa mga videos ko. Uh, nagustuhan niya. Dahil sa na, masaya siya, nagbigay po siya ng regalo. Yan o, guys. Grabe. Guys, salamat, salamat po talaga, sir. Salamat po sa iyo ng marami. Salamat, salamat. Bye-bye. Bye-bye po. Love you po. Sir, uh, maraming maraming salamat po, sir. Mula sa kaibuturan ng aking puso, Pam, ni Pambansang Biyahero po, uh, nagpapasalamat po talaga ako sa iyo, sir. Okay, sir? Pagbutihin ko po ang pagbablog ko at pagbibideo para sa ganun magiging mapasaya ko kayo. Okay? Okay guys, mga viewers, maraming maraming salamat. Ito po, oh, regalo sa akin ng December. Okay, maraming maraming salamat po sa lahat. Yan, okay guys. Uh, hanggang sa muli guys, magpapaalam na po. Uh, kasi gabi na. Magpapaalam tayo tapos uh, mag-e-edit pa. Paalam na po tayo. Yun, uh, nagpapasalamat talaga ako dun sa nagbigay po talaga dito. Uh, maraming maraming salamat po sa binigay nyo dito sa cellphone. Uh, sobrang pasasalamat ko po sa inyo. Okay? Uh, sana po uh, patuloy pa rin po kayong manood sa aking videos. Uh, sa lahat po na nanonood, uh, ipagpatuloy lang po na panoorin at uh, subaybayan po, i-subscribe, i-like at i-share, i-click yung notification bell para sa ganun updated kayo araw-araw sa mga videos na ina-upload ko. Okay? Uh, hanggang sa muli, sana suportahan lagi. Pambansang Biyahero lang po. Suportahan nyo lang po yung channel ko, Pambansang Biyahero. Uh, yun, uh, sa nagbigay ng regalo sa akin sa cellphone na Realme, uh, yun, uh, yun, pasasalamat ko hanggang ngayon. Uh, binigay, pin, inaano ko po rin sa'yo, sinasabi ko na talagang nagpapasalamat ako. Ganon din kay uh, Sir Labog, Jim Labog ng Kawayan. Pasalamat ako sa inyo. Uh, okay. Bye-bye uh, mga kabiyahero. Magpapaalam na po ako sa inyo, mga viewers and mga subscriber ko, viewers ko. Uh, nagpapaalam na ako. Merry Christmas po sa lahat and Happy New Year. Sana patnubayan tayo ng Diyos lagi. Okay? Uh, yun. Mm. Bye-bye na po. Hanggang sa muli. Uh, magkita-kits ulit tayo. Bye-bye. Okay, maraming maraming salamat po. Bye-bye po. Bye-bye.